Nadal.
Ngayon po ay ano, ipapakita po natin yung panibagong mukha ng ating pond. Saka susubukan po natin mamingwit bago po tayo ay magpapakain. Titignan po natin kung ano, kung meron po tayong mahuli na malalaki. Dahil lumalim na po yung fish pond po natin mga adventure. Nya, di mo bilit.
Bilit.
Hindi tambak. Nyata nga tambak.
Kuruwakwak.
Ay, nyata nga tambak. Nyata nga bilit bong.
Kuruwak par ko.
Kuriwakwak.
Win.
Oh, may kuriwakwak po dun sa tambak ng taltalon. Bali dun po tayo mamimingwit mga adventure. At ito na pala yung bagong mukha ng pond po natin. Yan. Umpisa na po tayo agad.
Tanay ta pag paglilawan par ko na.
Hmm?
Tatara.
Ito dalam.
Tada nga tatambay.
Ito tatambay.
Nabilid din ay madamang putang. Hmm.
Gani. Yan. Na.
Mhm.
Ayun. Kasi gandan pa rin ko eh. Ar-arakandan. Nabusog dan sapay. Ano baka wampay gana da?
Ipan mo lang ah. Pala ita.
Puti-puti ta. Ano baka mabainda at data dito eh. Nung namingwit po tayo dito noon ay maliliit po yung kumakagat. Dahil mababaw po yung kanyang tubig. Ngayon po yung fish pond po natin ay mas lumalim na. Kaya pwede na nilang matakbo-takbo. Malangoy-langoy. Hmm.
Yan, may mga anak po yung kwan po natin mga ka-adventure. Yung ating isda. Ito po ay fingerlings. Anak po ito ng ano, tilapia. Yan ang maliliit. Yan, bagong panganak lang ito. Yan, marami po yan. Nagkalat po sila. Iba-iba po yung class size.
Oh, fish on pare ko. Fish on, fish on.
Sige, sige. Baka yung kwadalang, niraman ang dalang.
Ha?
Niraman ang dalang. So mamaya po magpapakain po tayo ng kwan dito. Magpapakain po tayo ng pagkain ng isda. Papakainin natin din itong ating pinakawalang karpa, saka yung gurami po natin dito.
Ano takang ko?
Wala.
Tata? Oo, oo. Ano? Pinandan bones. Pinandan. Ha?
Right.
May ate. Ha?
Kahuli po tayo mga, mga ka-adventure. Unang huli po natin. Mabalinan nga paksiwanan.
Mabalinan. Um, madi pa mabalin. Ni, ni. Sige lang, pabulso pa lang. Dahil maliit mga adventure, yung malalaki lang yung kukunin natin.
<laughs> Pakaluko, pakaluko, nakabulos lang garod.
Nakakain din mga adventure. Marunong na silang kumain ng bulati.
Hmm. <laughs> Naman nata, sarun mata pare ko.
Hmm, fish on na naman. Fish on na naman tayo. No!
Na.
<laughs> Nagmuyatan. Patarayin taman, nabuyain na nga ka. Itaray-taray da. Hmm. Oh. Nus gandan. Hmm, fish on pare koy. Fish on. Ang taray dan eh.
Ba't sama ito? Eh. La la la.
Ang taray na nga talaga na.
Na. Pataray man natin ay taray kan talaga. La.
Bigyan ka. Hmm. Natan sa tanay. Ah, ah, ah. Hmm. Naalan, naalan na. On na tamad. Ate gamin ni. Ganito kasi yung ginawa natin.
Hmm. Kaya ikaw, gimana?
Naka, naka-uy-uy, sabi nila. Pero pag ganito, shareable na to.
Babas.
Na mahuhuli. Hmm. Shareable natin.
Paano masabi?
Ha? Shareable na, no?
Na.
Wala tamad. Naglaing man.
Ibig sabihin mo pati siguro mong mangan. Naibusan kapan na mga kadventure.
Mag ano naman tayo, mag-reload. Yan, pinalaki po natin yung ating apan para mas kaaya-aya. Yan. Hmm, kan-kanandan. Fish on mga ka-adventure. Hmm, dakla dyan.
Makadala ka diri karpa tumalan.
Hmm, taray na ni, taray na ni. Ha? Naala na na. Naglaing man.
Hmm. Ang palada pa eh. Kagkagatin na pa ila excited.
Ko siguro, tipping ya, tipping.
Pingin dala.
Pag rin ng gawan do siguro, na, ginuyod na.
Hmm. Na.
Kinuyod na.
Aray. Ay, talaga ang madig <laughs> madigsardingan mo. Hindi na nila ano, nilulubayan.
Hmm. Nakan na siguro ata. No.
Problema man. Bakit kaya ganun? Bakit ganun kaya? Nalinaw yata.
Awan na lubog. Hindi siguro nga lubog na wate ko nagadumulamus na.
Hindi matakbo-takbo. Lipat tayo ng pwesto. Subukan natin dito.
Na. Tanda niya aja. Hito at na mga liliwan tao. Hito. Ya.
Nagpalaban.
Sigurado. Kanin tengah kanin ba?
Nabugak dan pare ko. Ay dito na eh. Lipat po tayo. Na, na short.
Malasin mo no dakkel ata ta. At patapaw nata na ka.
Ang taray na nang kay.
Awanan.
Tarinan.
Paltat ta kadagdadakkel.
Hmm. Kumiti panyo dar arawan.
Ar-aro. Bulig kas kadakwa. Ararawan. At ay beste kwa. Didda mais.
Hmm.
Dagita ti nagmaya nga pagapan. Tiyapan na.
Pagliwliwan nyo ngay.
Takang kanal lang ito di ah. Nagkada, nagmayat tayo met na. Kanal, tispan.
Idupa ka mas idi kami.
Makitam ta nagdadakkel nga paltat kakalat ni nga bugbugyan.
Ang taray na eh.
Hmm. No, ano, kunwari lang ata.
Mga two finger lang ito, Paul. Hmm.
Naku. Nagpigs. <laughs> Nagpalaban eh. Bali, magpapakain po tayo mga adventure. Dahil wala pa pong kumakain na ano, malalaki.
Doon na, doon. Doon ka na na.
Pag nantangay,
Tabangar.
iwan muna natin yung ating liwliw.
Sikat agpakan.
Tikan. Diting nga pag
Damat ka kimaw-kimaw nga dakkel ito eh. Nyata gurame.
Gurami.
gurami atang kail.
Kaya dati may isang nga karpana.
Kadakal.
Kadakala dyan.
Madarte di karpa nga dakkel. Pabulos kito.
Ah, dito ay?
Okay.
Hmm. Pagpakanan na nga eh.
Oo.
Tayo dun eh.
Oo. Sandali lang.
Nalubog dito ah, tidanom na.
Lumangan tayo. Tatakay tagpakan tayo ti tilapia tayo ta. Talaga madita pa nga mga ti pinagliliw tayo mga kadbinsor.
Ato iti hituin tayo.
Wala.
Mamatataman ni nalawa.
Lawa din.
Naumutan. Ito ito baluarte da.
Uy, ta. Hmm, ta. Tibaluarte da kayo do.
Hmm? Ang kanan damutan. Nagungun lang yata.
Gun-gun.
Nak, didakkulan pare ko eh. Ang pupula. Ang pupula mga ka-adventure. Bali, sari-sari po yung kan po nito. Yung isda po niya. Ito pa tayo doon. Saka isa pa. Yan.